Hindi mo alam mo ba ang ibig sabihin niyan, Edward?
Ano yung sabihin sa left?
Ah, okay lang kasi mukhang nakuha, na, nakuha ko na yung puso niya.
Ay.
Kinakabahan kasi ako, sir. Kasi first time na
Bye! Woo! Ayan na nga, kuya. <laughs>
Ah, may, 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 may papa-experience ka.
Pero, hindi mo ba tatanungin, Edward, kung bakit, bakit meron si KATNIRL na bulaklak sa kanilang kaliwang tenga? Edward, tinatanong pa lang kita, nilalagay mo na agad? Tinatanong kita, hindi mo alam ba ang ibig sabihin niyan, Edward?
Ano yung sabihin sa left?
ah, okay lang kasi mukhang nakuha, na, nakuha ko na yung puso niya.
Uy, grabe ka!
Kinakabahan kasi ako, sir. Kasi first time na
<laughs> Ano ka ba? Nandito tayo sa Hawaii. Tayo na agad? At dahil...
Maymay, sabi ko naman sa'yo, I will take you anywhere.
Ano Edward?
I will even take you to forever.
Hayo!
Yeah! Wait lang, kinakabahan ako.
Di ba? Hayo!
Lalagay ko muna sa gitna dahil bata pa.
Left dapat!
Sa left na lang.
O sige, malapit sa left. Kasi papunta na din kami doon.
Almost!
Off center. Off center.
Konti na lang.
<laughs> Konti lang.
Konti na lang.
Wait, wait ka lang.
Ah.
Ganda ng ganda.
Shot na muna.
Ganda ko naman.
Oo naman.
<laughs>
Nakakatuwa talaga kayong dalawa. Tara, mag-groupie ulit tayo. <laughs> Chicho!
Bakit groupie na naman? Wait! Ito na ba? Ito na yung susunod na isa nating iniintay.
Ayan na, ayan na.
The
Okay, okay.
Serious na
relationship goals.
Ah.
serious.
Yan, dahil eto, may isa pa tayong kwento dahil sa kabila po ng kanilang pagsubok, tumalan, at ngayong taon, nagse-celebrate sila ng kanilang wedding anniversary! Ay!
Tara po at panoorin Road to Forever.